Okay, so good morning guys. Welcome sa ating bagong episode ngayong araw. Okay, so gusto kong i-share sa inyo guys itong na-experience ko uh, previous weeks lang. Okay. Pero before ako mag-start ng presentation or uh, pag-share sa inyo, tanong ko muna sa mga content creator na dito, uh, na-experience nyo na ba na previous months, weeks, or years, mataas yung views, subscribers ninyo, yung subscriber count ninyo, pero biglang humina or biglang bumaba yung views and yung mga subscribers sa inyong channel? Okay. Kung na-experience mo na yan or na-experience mo yan sa ngayon, uh, tutok ka sa ating video kasi para sa iyo to. Malaking tulong po ito para sa iyo. Ayan. So, i-share screen ko muna. Pakita ko lang sa inyo guys yung aking channel. Okay. Ayan. So, kita nyo naman, di ba? Ito, dito muna tayo. Ayan. So, kita nyo itong mga vi-, uh, views niya. Ayan. So, thousands of views na siya. Okay. Pero, dito sa mga videos na sumunod, ito, start dito. Ayan. Hanggang na dyan sa last na upload ko guys. Kita nyo naman. Okay. So, ito fourteen views pa lang siya. Since March twenty, ah, May twenty-two pa siya. 'Di ba? So, ilang days na siya pero ang baba ng views. Although, sinishare ko din to. Nagulat ako guys kasi sabi ko, bakit ganito? Sobrang bagal niya. Tapos yung mga, ah, subscribers, bumagal din. So, nag-research ako para malaman ko ano ba yung dahilan, ano ba yung problema sa account ko, sa videos ko. So, ayan. Ito, nalaman ko. Wait lang. Pakita ko sa inyo guys. Mag-ano muna ako, mag-stop share muna ako para pakita ko sa inyo yung, ah, aking i-share na, ah, makakatulong para sa inyo. So, I'm sure, ah, aware na rin kayo guys dito, ano?
Okay. So yung tinatawag na shadow banning. So ano ba yung tinatawag na shadow ban or shadow banning sa YouTube? <clears throat> Okay. So una, alamin natin ano yung ibig sabihin ng shadow ban. <clears throat> And then, ano ba yung mga pangunahing dahilan? Ano yung mga cause? Bakit nagkakaroon ng shadow ban ang isang YouTube account or YouTube channel? Alamin din natin ano naman yung epekto nito sa isang YouTube channel na nagkaroon ng shadow ban. Okay. And pangatlo, alamin din natin ano naman yung mga solusyon. Posibleng solusyon para maiwasan ang shadow ban sa isang YouTube account. <clears throat> Okay, so kung hilig mo or alam mong makakatulong sa iyo ang ganitong content, no, hinihingi ko po na paki-like and paki-share nitong ating video para marami po ang matulungan, marami makapanood, magkaroon ng idea or kaalaman regarding sa shadow ban. Okay, and also paki-subscribe na po ng ating channel at i-click ang notification bell button para updated po kayo every time na may upload tayo ng mga ganitong videos. Okay, so start na tayo guys. <clears throat> So ano ba yung tinatawag na shadow ban? So ang shadow ban, ito yung uh, nililimitahan ni YouTube yung visibility ng iyong video. From the word shadow, di ba? Kunyari, nandito yung ilaw or yung araw, tumayo ka dito, may shadow ka, may anino ka doon, di ba? So, nililimitahan yung light doon, di ba? So, dito naman kay YouTube, nililimitahan yung visibility ng iyong video sa mga audience mo. Okay. So, ito ay wala naman siyang direktang uh, violation na tinatawag, pero ito ay may epekto sa iyong channel. Okay. So, na ah, ito ay nagkakaroon ng resulta na pagbago ng algorithm ng platform mo sa YouTube. Okay. So, ngayon, alamin natin ano ba yung mga dahilan bakit nagkakaroon ng shadow ban ang isang YouTube account. Okay. Mahalagang alamin natin to lalo na kung ikaw ay kumikita ka na or uh, pinapangarap mong sumikat, kumita, mag, lumaki yung, yung community mo sa channel mo. So napaka-importante na alamin mo to para maiwasan mo na magkaroon ka ng shadow ban. Okay, number one, paglabag sa community guidelines. Ito yung unang-una, pinaka-common na dahilan bakit nasa shadow ban ng isang YouTube account. Okay, yung paglabag natin sa community guidelines. Kaya napaka-importante guys na alam natin ano ba yung nakapaloob sa community guidelines ni YouTube. Okay, alamin at aralin natin maigi, intindihin natin. So ano yung mga common na paglabag sa community guidelines? Isa na dyan yung pagpo-post ng mga content na naglalaman ng hindi ka nais-nais, no? Uh, may hate speech, no? May harassment, uh, sexually explicit, or anumang mga content na nagkakaroon ng parang abusive, di ba? So, yun ay isa sa mga dahilan ng pag-violate natin sa community guidelines ni YouTube. In that case, maaaring ang iyong video or ang iyong account ay magkaroon ng tinatawag natin na shadow ban. Kaya kailangan guys, aware tayo sa community guidelines ni YouTube para maiwasan natin na ma-violate. Imagine kahit sa mga words lang na hindi ka nais-nais, pwedeng mag-cause siya ng uh, violation mo sa community guidelines. Okay. <clears throat> Another uh, na reason, spamming. Ano naman yung spamming? Ito naman daw yung labis na pagkomento, pagpo-post ng hindi nauugnay o paulit-ulit na nilalaman o paggamit ng mga bot upang artificial na madagdagan ang mga views, engagement na maaaring humantong sa shadow banning. Okay. Example dito, yung uh, magko-comment ka na hindi naman related doon sa video na pinanood mo, ba? So ito ay mag-iepekto ito sa tinatawag natin na spamming or yung spam, na spam, na-spam niya yung account ko, no? Iba po yung spam na kinakain. Okay. So pag sinabing na-spam yung account mo, so ito yung mga possible causes niya. Okay. Next, paggamit ng mga pinagbabawal na paraan para madagdagan ang views. Dati nung nagsisimula pa lang ako dito sa YouTube, naririnig ko yung sub to sub. Okay, so I'm sure aware din kayo doon. So yun ay hindi siya organic na pamamaraan para dumag, dumami or madagdagan ang iyong views or subscribers or audience. Okay. So ang paggamit ng mga bot, okay, or cheating software o iba pang ipinagbabawal na paraan upang madagdagan ang mga views or engagement ng isang video or channel ay maaaring magresulta sa shadow ban. Kaya guys, take note. <clears throat> Kung gusto mong dumami ang iyong video, ah, views, subscribers, engagement, doon tayo sa natural way. Huwag nating madaliin, pero gumagamit naman tayo ng mga hindi kanais-nais or pinagbabawal na pamamaraan. Ano po? So, pag ginawa natin yon, mapapabilis nga ang pagdami ng subscribers natin or audience natin, pero hindi naman siya organic. Possible pag nalaman niya na detect yan ng, uh, ni YouTube, possible ikaw ay ma-shadow ban. Okay? So, pang-apat, mababang kalidad ng video. <clears throat> Ang mga video na may mababang kalidad ng audio o video o hindi magandang pag-e-edit ay maaaring, uh, maging sanhi ng pagbaba ng algorithm ng YouTube na maging resulta sa shadow banning. Example, uh, maingay yung sound mo or yung audio mo, di ba? Blurred yung video mo, no? So, kailangan sundin din natin yung mga rules and guidelines ni YouTube. Anong, uh, ano yung mga kwalifikasyon sa audio and sa video mo. Hindi dapat pixelated. So, yan. Isa na yan sa dahilan. Ano po? Yung mababang kalidad ng video. Okay, aside from that, keyword stuffing. Ano naman yung keyword stuffing? Ito daw yung labis na paggamit ng mga keyword sa title, description, o mga tags ng video na maaaring ituring ni YouTube na ito ay spam na magresulta sa shadow banning. Okay? So, another, pag-link ng mga pinagbabawal na website. Okay, dito guys, kailangan maging maingat tayo. Ano po? Kung alam mo na yung content ng website na yun ay possible maging, ah, magkaroon siya ng violation, so wag mo nang i-link yung YouTube mo doon or yung channel mo. Ano po? So, ang pag-link ng mga website na naglalaman ng mga mapanganib o pinagbabawal na content, yun ay maaaring magresulta sa pagkaroon ng shadow ban ng iyong video or account. Okay. Ano pa ba? Maraming channel sa isang device or I P address. Diba? Kunyari, gumagamit ka ng isang device mo or cellphone. Doon sa cellphone mo, meron kang, uh, limang YouTube channel na nakalink doon. Yun po ay magpo-fall na siya dito sa madaming channels. So, alam ko pwedeng, <clears throat> pwedeng magkaroon tayo ng ilang channel, pero I think nasa tatlo lang yata. Kung hindi ako nagkakamali, may napanood ako before na isang, uh, informative na vlog na nagla-, nagko-content na hanggang tatlong, uh, YouTube channel ang pwede lang sa isang device or I P address. <clears throat> Okay. Aside from that, biglaang pagbago ng content or ng uri ng content mo. Halimbawa, ikaw ay nakilala bilang isang travel vlogger. Tapos, bigla kang nag-shift into cooking vlog. Malilito rin po ang algorithm ni YouTube, no? Kasi before, ang pinopromote niya, travel. Okay. Ngayon, bigla kang mag-shift into cooking. So, hindi agad makakapag-adjust yung algorithm ni YouTube. So, in that case, bababa ang mga views, no, mga followers, mga subscribers mo sa iyong YouTube channel. Okay. At yun ay isa sa, uh, kumbaga tinatawag natin na naging shadow, na shadow ban na yung inyong account. Okay. Ngayon, alamin naman natin guys, ano yung mga epekto ng shadow ban sa channel mo? Okay. Halimbawa, yung channel mo na shadow ban, ano yung mga epekto nito? So, number one, syempre, pagbaba ng visibility ng mga videos mo. Sabi ko nga kanina, once na ang isang video or channel ay nagkaroon ng shadow ban, nililimitahan yung visibility ng video mo. So, dito na siya, bababa na yung visibility ng mga videos mo. Siyempre, pag bumaba yung visibility ng mga videos mo, bababa din or mababawasan yung mga audience mo. Tama? Pag bumaba yung mga audience mo, siyempre bababa din yung mga subscriber mo. Yung mga nagsusubscribe sa'yo or yung tinatawag natin na subscriber count. Pag bumaba yung subscriber count mo, damay na dyan ang revenue or kita mo. Pagkawala or pagbaba ng inyong kita or revenue. Kabilang na rin dyan ang pagkabigo at frustration. Bakit? Kung ikaw ay kumikita na, dahil biglang bumaba ang audience mo, kiki, bababa rin ang kita mo. <clears throat> Kung hindi ka pa naman monetize, tatamarin ka na kasi babagal na yung pagdami ng views mo at ng subscribers mo. And, uh, pag-alala sa reputasyon. <clears throat> Itong pag-alala sa reputasyon ng channel mo, isa rin siya sa nagiging epekto kapag naka-shadow ban yung account mo. Pagbabago ng current strategy. Ito naman ay yung, kunyari, uh, <clears throat> travel vlog ka, tapos bigla ka nag-shift into cooking. So, epekto nito, baba, magkakaroon ng pagbaba yung views mo sa mga videos mo. Okay? And Alamin naman natin ano yung mga solusyon para makaiwas ka dito na shadow ban na yung account mo. Ngayon, ano yung mga solusyon mong dapat gawin para maiwasan mo na ma-shadow ban ka? Okay, una, <clears throat> excuse, sundin ang community guidelines ng YouTube. Yan, napaka-importante guys. Alamin, aralin natin, sundin natin ang community guidelines ni YouTube. Pangalawa, iwasan ang paggamit ng mga suspicious keywords. Okay. Pangatlo, huwag gumamit ng maraming channel sa isang device. So, ito yung sinasabi ko kanina. Ano po? So, kung nangyari na yun sa'yo, ngayon, iwasan mo na. Ano po? Pang-apat, mag-ingat na sa labis na pagpopromote. Pag sobra naman yung pagpopromote mo, di ba? Sobrang sinishare mo sa Facebook account mo, yung YouTube link mo. Baka naman isipin ni YouTube, eh, ano ba to? Spam na to? Or baka hindi ka, uh, hindi legit yung pinaso, yung website, di ba? So possible, kaya dapat para magkaroon ng solusyon, bawasan. Ano po? And regular na suriin ang channel ng analytics. Okay. Mamaya papakita ko sa inyo guys yung analytics, di ba? So doon sa dashboard ng YouTube ninyo, yung analytics doon, wait. Ayan. I- mag-stop share muna ako guys para mapakita ko sa inyo. Okay. Ito siya. Okay. Diba? Ayan. Analytics. Ayan. So, sabi dyan, your channel got four thousand six hundred three views in the last twenty-eight days. Okay. Ngayon, dyan makikita mo na dyan kung anong mga videos ang mababa. Ayan, di ba kita mo dito? Ayan, anong videos yung top ko, top one. Ayan. Top two, top three, top four, top five. Ayan. Ngayon, makikita mo ano yung pinakamababa, yung pansampu. Okay. Ngayon, aalamin mo siya. Doon sa video mo, tingnan mo ano yung mga factor na bakit bumaba siya, ang views niya. Either <clears throat> yung audio mo hindi maayos, or yung video mismo hindi malinaw, mababa yung kalidad ng video mo, or baka naman yung uh, may word ka na nagamit doon at possible nagkaroon ng violation sa uh, policy ni Meta. So, tingnan mo guys, no? So, alamin natin. Ayan, wait lang. Balik ako doon sa video natin, yung presentation natin. Okay.
Ayan. Okay. So, yan. Regular na suriin ang channel ng ana-, channel analytics ng YouTube channel natin. Okay? At ang pang-anim, makipag-ugnayan tayo sa YouTube support. Okay? Pwede tayo mag-message doon, ano ba yung problema sa YouTube channel mo para ma-address, no? Malaman ng YouTube support team at mabigyan ng solusyon yung nangyayari sa channel mo. Kung sa tingin mo naman ay wala ka namang violation, pero bumababa yung views ng inyong mga videos sa iyong YouTube channel, pwede ka mag-report sa YouTube support team. Nang sa ganon, malaman nila ano ba yung nangyari doon at makorek nila yun. Okay? So, hanggang dito po ang ating pag-share. I hope na ito po ay makatulong sa inyo guys, no? So, mag-stop share muna ako. Okay. So, I hope na makatulong ito sa inyo, video na to. Okay? And hingi po ako ng support, paki-like, share, and subscribe ng ating channel para mas marami pa po tayong matulungan. Ayan. So, hanggang sa muli. Hanggang dito lang po tayo, mga kabiyahero.